Tiyaga para ang pamilya natin ay may makain. So, galaya na. Kaya no. Uy, mga pogi! So, sana i-bless tayo ng Panginoon na makadami tayo makahuli ngayon. Si Kuya Solomon. Ayan, lambat! Kamundo. Oh, si Wiwin. Pogi ng mga Rabino. Okay. Oh, oy! Palabag tayo!
Sarap buhay, patulog-tulog lang. Sarap buhay. Ganyan lang talaga ang buhay, patulog-tulog lang. Ayan, oh, bao yan. Sarap buhay. Nasa palaglagan pa. Sarap buhay ni Ryan. Ito si Ryan. Sarap buhay. Sarap tulog. Sarap buhay, patulog-tulog lang. Sarap buhay, pa-plastic-plastic lang. Ito, oh, sarap buhay talaga. Tulog na tulog. Ito po, ayan po ang buhay ng mga yan. Sarap tulog. <laughs> Sarap buhay. Tingnan niyo naman, nasa loob ng tub. Oh, yan, oh, sarap buhay ng mga yan talaga. Kahit malamig, sarap buhay. <laughs> Sarap buhay talaga. Oh, ang ganda ng pisto. Ang sarap buhay talaga. Walang kakumot-kumot. Malamig. Ayan po, oh, dito tayo sa taas. Sarap buhay. Oh.
Takpat si Romelo, paldo. Tangina, paldo na naman. Paldo na yan sa...
Paldo na sa titig, paldo pa sa jumper.
Paldo pa sa jumper, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Si Kuya Jay at si Romel. Eh, ba't walang titig yung dulo? Ay, yun, unat, unat eh. Ayan, dami titig, oh. Si Kuya Jay, marami din titig. Ito yung kailangan ni Romel. Jumper natin yan. Oh, ayos na rin. Kwarta na. Romel. Pwede na ipasuri yan sa akin at may titig naman siya sa ano, may titig siya sa kanyang lambatan. Bigay na sa akin lahat yan. Ayun, may titig. Sabi. Ayan, oh. Gilid. Ang dami talaga. Gilid pa lang.
Sabi ko, sulong tulog.
Ayos na, lagitgit pa lang. Mamaya ulit, bukas ulit. Ah, si Justin, ayan o. Hindi na natin alam kung madaming titig si Justin. Unang patalo natin, jumper natin yan. So, jumper natin yung tinaan yan. Tingnan natin. Justin, ayan yung mga kasama natin dito. Bababa pa ng lambat, so hindi pa kami dyan. Saan eh? Bao natin.
Dalawa dyan, bahala kayong dalawa dyan.
Kami oh.
Bili mo kilo kayo natin.
So, para igeta kami dito. Ayan o. Uy. Tikon. Oh, ito kaya binuhusan ng tubig. Madami siguro yan. <laughs> Dami. Oh. Binasa ng tubig. Alat para sariwa pa rin ang isda. Ayan o. Oops. Ayan o. Dami. Kwarta na. Ano, Justin? Balita! Si Justin. So, pinagtaan yung jumper natin. So, tignan natin kung marami.
Tulungan daw natin yan,
Daw nga, daw nga, daw nga.
Tulungan talaga natin yan.
Daw nga, daw nga.
Apo, kadami kita yan.
So, ayos na rin talaga.
Ayos talaga.
Best na rin si Justin.
Ayos talaga ang jumper ni Oscar.
Tingnan nyo naman. Paldo, paldo. Dami. So, yan yung jumper natin na 8:30.
Dami kay. Kami tititig yan, boss. Dito muna, boss, ah.
So, dito lang po yan sa Oriental Mindoro.
Dito na, boss, yan.
Yan, may mga katrato na magtititig.
Katrata kami magtititig, boss.
So, sila daw yung magtititig.
Kami, boss.
At magdududugas.
Katrato, mga mura ko. Katrato namin, boss. Hindi, boss. Hindi, boss.
Mumurakot, ayan.
Hindi, boss.
<laughs> So, bira, bira, bira.
Ayos tayo, alis. Alis tayo, alis.
Ayan.
Basta dito yung boss sa katrato na yan.
So, sige, tuto. Oo, oh, daming titig.
Kuha yan.
Wow!
Sanga-sanga.
Sa akin. Oh, oh. So, si Dudong. Ang dami titig ko. So, talagang pare-parehas bless ng Panginoon. Ayan, oh. Hirap pag, oh, hirap na hirap. Hirap na hirap pag-angat. Sa lagid din pa lang.
Taw.
Yan, marami.
Mata-mata. Taw.
Si Paring Dodong yon.
Ay.
So, yan oh.
Taw.
Oh, dami talaga.
Mga jumper ko.
Tingnan mo nga, oh.
Siya.
Ay, ang dami talaga.
Dami.
So, blessed talaga si Dudong para sa kanyang pamilya, pambili ng bigas. So, lagi na nakukuha ng video yan.
Hindi na may bigas. May bayad ng takabang.
Ayan oh. Pwede pang bumili ng house and lot sa daming titik. Oh, dami. Naungot-ungot pa yung lagidlid. Dami talaga.
Yummy baby.
So, nabawas lang naman, nabawas lang. Ay, ayusin ang bawas. Ay, naku.
Pasa, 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 pasa.
Yan.
Pasa ng bat, pasa.
So, tama, pa-video-video muna tayo.
Sa Ferdinand.
Punuin mo na yan, punuin mo na yan.
Mga 5 piraso lang.
Uy, utay, utay, ang pasok ng lambat.
Pasok, pasok!
Pasok kay lambat. Pasok kay lambat, pasok eh. Ayan, shoutout sa mga taga Tablas. Ayan, dyan sa Romblon. So, malayo kami sa inyo. At sana naman ay so pagdating ng tibog ay wala kayo namang pagbawal o hindi kami namumuto ng buya dahil may pare-pares tayo may bakulong.
Sa wala mo na ayos.
So may bakulong kami kaya ranas namin yung maputulan ng buya. Kaya hindi kami namumuto ng buya na may buya. So shout out sa inyo. Ay, grabe. Ito ko hanga, ang dami talaga. Tingnan nyo naman oh. Ito malaki oh. Ano? Dami. Dami lagi dito. Grabe lagi dito. Uy. Siya, pasaklit na. Yan, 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 yan. Yan. So, pasaklit tayo. Yan na, hindi natin alam kung maraming laman. Yun. Kay parin Dudong yan. Kay Dudong. Tayo, saklit na tayo, saklit na. Ha? Yun o, may kuha kang plastic doon. Dami din oh.
Wala rin.
Meron yan? Dami. Ha? Ah.
Oh, bakit dyan kalati?
Dami. Dami.
Pambiling kape, uling. No.
Dami.
Pambiling kape, uling. Ano nangyari?
Dami, pare-parehas. Ano nangyari? Ano na? Ano? May laman?
Bin.
Bakit? Ah, binusan? Ayun, so dito na tayo, timon-timon muna tayo dahil nagtitimon, no? So habang nagtitimon pa, ayun, marami. So bless tayo ng Panginoon na makarami ng titig. So maraming maraming salamat Panginoon dahil alam namin na nakasuporta kayo para sa amin. Binibigay niyo yung bless para sa amin. Maraming maraming salamat po. Tayo yan, kanya-kanya titig.
So, alam mo ba na may kasabihan ako na mabuhay ka hanggang gusto mo. So, ayan. Bless tayo ng Panginoon para tayo mabuhay dito sa ibabaw ng mundo. So, may kanya-kanya tayong diskarte, may kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong pag-iisip, at may kanya-kanya tayong wish sa buhay. Sana ay makamit natin tagumpay. So, yung tagumpay natin, ayun yung pagsisikapan natin na para sa pamilya natin, para sa kinabukasan ng mga anak natin. So, yun ang hinihiling natin sa buhay. Pero talagang tayo lahat ay may sadya-sadyang mga kahilingan dito sa ibabaw ng mundo. Swerte ka na lang at nandito ka sa ibabaw ng mundo. So, paano na lang pag wala na? So, sabi nga, magiging kwento ka na lang. Pero napakasarap ng buhay sa ibabaw ng mundo. Habang ikaw ay ini-enjoy mo lang ang sarili mo. Para sa sariling kapakanan. Pwede nga. Alam nyo ba, ang bawat isa sa amin ay may kanyang kahinaan. So, laban lang, laban lang sa buhay. Kahit mahirap, kahit mapuyat ka, kahit na anong hirap ng trabaho mo dito sa ibabaw ng mundo, pangarap ka pa rin. Ito pa rin ang pinapangarap mo. So ako nga, oo, ako na lumalaban na sa buhay. Kahit alam ko na napakahirap. Pero laban lang, Tigasin Vlogs. So, nandito tayo sa ibabaw ng mundo para maranasan natin ang lahat na minimithi natin. Mag-ilaw natin, mag-ilaw.